Aries, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow number twenty-five, number eight at number ten. Taurus, Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue number ten, number seventeen at number thirty-two. Gemini, Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink number forty, number twenty-nine at number thirteen. Cancer, Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue number sixteen, number twenty-five at number thirty-six. Leo, Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green number fifteen, number twenty at number thirty-four. Virgo, Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green number thirty-six, number twenty-five at number eight. Libra, Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue number ten at number twenty-seven at number nine. Scorpio, Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow number twenty, number thirty-seven at number fifteen. Sagittarius, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue labimpitong number dalawampu't lima at number eight. Capricorn, Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color silver number twenty-five, number forty-seven at number eighteen.
Aquarius, Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue number twenty-six, number thirty-five at number twenty, Pisces, Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color pink number twenty-five, number two at number thirty-four.